Ito natin. Ganun lang. Bigyan natin ng bagay.
Lagyan natin guys ng ano, tulos. Yeah.
So, one kilo.
Alright.
Ilan pa? Ilang? Anim. Yan.
Tatlo.
Sakto na. Tatlo yan.
Ito ay matinik.
Yan, sige yan.
Pong!
Pong, hawak, Pong.
Pakapit niya ako, Pong.
Hawak, hawak.
Oo!
<laughs> Oh, talaga naman na. Parang si ano, mabato sa'yo. Apo, parang si Bato sa'yo.
Pakapit, Pong. Tiwala ka ba sa akin?
Okay. Insured ka ba, Pong?
Eh. Ah!
Yan na. Pa, isa.
Ito.
O, dyan na lang.
Diyan na lang sa labas siguro.
Palabas, Pong.
Ito lang, no?
May bako doon sa likod eh.
Kaya nga. Oh. Okay. Ano siya na ilang mano ng kalabaw. Uy!
Uy!
Di! Tama ka?
Eh, oh, ito na yan. Insured.
Ito lang. Lang, ang kabila.
Hindi ako nahilutin ah. <laughs> Wala yan.
Pukpok ang kamay mo dyan, di. Ito.
Wala naman ulan. Bato sa'yo.
Bato sa iyo. Okay. Alis. Okay. Oh,
Dos.
Aroy. Aroy. Aroy.
Umabaw na. Umabaw na.
Sige po.
Sige, Pong.
Hindi pa. Uy!
Bong.
Pa.
Hello?
Okay. Up. Abot. Bao na. Alis.
Ito pa, ito pa ulit.
Ano yung dulo? Puro ng kain natin eh. Yan.
Baka may bato. Baka may bato.
May bato ay pagpasok.
Ayaw magpasok eh.
Yan. Yan lang. Oh.
Woo!
Sobrang init.
Buksan ko lang to eh.
Doon na lang, Pong. Pong. Yan.
Buksan ko lang to.
Oh, may ano yan, Pong. Hindi ka tamaan yan. Kaya ganyan.
Ito ko.
Ha?
Oh.
Oh.
Oh, hi.
Ano ba po?
Konting palo na lang yan, ah.
Oh.
Malalim na yan, eh. Hawak, Pong.
Kapit mo po.
Dito naglubog sa pa. Okay.
Ilagay na rin natin, ayusin na rin natin.
Hmm.
Okay. Yan na.
Yan, oh. Sure na yan.
Hindi nyo na matanggal yan.
Ah.
Ayos.
Pangharang-harang lang ba?
Tara.
Ha? Sabi hindi.
Hmm.
Okay guys, check natin yung uh, kamuting kahoy kung may laman na.
Malaki na pala ng puno puno yun, Pong.
Sila din. Pakinabangan natin. Ah, dito po yan sa may puno.
Aray, puro ugat, ah.
Kaya lang, puro, puro, puro ugat.
Hmm.
Wala pa po.
Ugat pa lang, Pong.
May laman?
Wala.
Meron din, maliit.
Maliliit.
Liit pa yan, bago pa naman sila eh.
Hmm. Wala, maliliit pa.
Maliit pa.
Ano?
Maliit pa.
Ulit pa?
Oo.
Hmm. Ayun, Pong, yung malaking, malaking puno.
Ulit na natin. Ito nakalutang lang to siya na to eh.
Tingnan mo yung malaki.
Yung malaking puno pa, ito mga. Maliit na puno yun.
Ito kabila. Aray!
Angatin mo lang ah, para hindi mamatay.
Malabo pala ang lupa dito.
Ah, pang merienda tayo, ha?
Ano, wala to eh. Wala.
Wala laman ah.
Wala.
Wala.
Hangin.
Hmm.
Wala.
Wala. Ugat lang.
Wala pa guys.
Ano pala? Wala eh.
Oh.
Wala pa.
Mahina pa yung laman. Negative pa siya.
Wala, parang laki oh.
Plan B.
Sayang yan pag kinuha natin.
Hmm. Okay.
Yung mga karabas yung ating nahingi natin sa saging okay.
Ayan o, nabili na.
Okay na, katalo ka na eh.
Nabili na po ng iba, kaya magkakamates. Makakasagabal ang uh, saging, makakasilong.
Hmm.
Kaya pinatay lahat.
Malinis na eh.
Kaya nag-worry si Tuloy, baka walang makuhaan kami ng saging. Sabi niya, magtanim tayo saging uli, madami.
Update sa ating silihan mga harabas. Oh.
Shiny.
Shiny, makintab. Walang damo. Dahil sa cellophane.
Mga karabas, tayo po ay gagawa lang ng merienda at masyado pang maaga sa tanghalian. Gagawa lang po tayo ng uh, egg sandwich. <laughs> Request ni Pongloy. Uh, hindi na natin pahabain guys, baka yung iba sa inyo, alam namin na uuwi kahit mahaba. Okay na po yan, merienda lang po tayo. Painit mo tayo ng mantika at meron tayong egg at mayonnaise. Sarap. Ha?
Ah, wala pa?
<laughs> Wala pa rin, hindi pa rin nag-iinit. Try pa natin guys, talagang mga, mga ano ba to?
Wala pa. Pag ano mo na, nagningas-ningas.
Guys, salangan natin ng itlog.
Uy.
Kulo ah.
Yun eh. Kainaman ng apoy ah.
Ha?
Kainaman ng apoy.
<laughs>
Pero malakas na.
Ano?
Uy! Ayos na.
Luto ice cream po. Ako dito po. Sarap ah.
Yun oh.
Dito tayo.
Meron tayo mga karabas, sarap to ah. Sulit na sulit. Apat na karga lang ng hand sprayer, ganito kasarap merinda.
Oo, bago ka magpainit, may pasarap din tayo.
Dati, dati maghapon kami ga spray dyan sa pakwanan.
Diba?
Nung hindi sa Harabas po, abo, tinapay kape, pamerinda sa akin.
Mm. Eh.
Tapos maghapon talaga yon.
Katanghalian tapat pa yon.
Mm, tapos wala pakain.
Oh, pero ba ano yun?
Hirap, hirap ang buhay ko noon ah.
Buhay ko doon. Bago tayo magpainit.
Ay ngayon oh,
Oh, cream.
Mm, Dods, dito Dods.
apat na karga lang, ganyan agad.
Huwag tayo magpainit, magpasarap tayo ng guys.
Ay pag dati, mga, mga thirty karga yun.
Merienda!
Oh, ice cream!
Supon.
Yan, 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 mga karabas.
Sarap.
Wow. Sobra-sobra.
Bawi ang init ah.
Mamaya ulit pong ah.
Sobra-sobra, oh, itikot natin ganito.
Pong, mamaya ulit kahapon ah.
O, ano ang gawin natin ito, Pong? Anong gawin sa uh, punlaan mo, Pong? Lumayan natin?
Ulitin natin pong.
Ay, wala damo eh.
Ulitin natin pong.
Bunuhin.
Ginawa ko na.
Eh, hindi ka man kapamalasmas.
Buka lating balde ah.
Sige, isang ano tayo eh, sabong.
Isa sa ng dakat.
Malapit na magpaano yan.
Lap na talok.
Tanim.
Kahirap mga karabas na magpatalo. Kasi ano naman eh, uh, ang tao rin kasi ang may kasalanan. Adik sa paaga baga. Hindi man ngayon doon talaga ang taniman. Ina-advance sila eh para makaaga sila tanim sibuyas. Kaya ngayon, maghintay sila ulan, wala pa ulan.
Hindi pa ano yung ulan.
Hindi pa.
Sarap.
Kaya pag, kaya pag anihan, kakakabira pa yun. Dapat yun, ang palay mo hindi pag ano eh. <laughs>
Paano mo naman?
Iniiba ka na ang, iniiba na ang daloy eh. <laughs> Bagay, hindi mo rin masisi tayo. Kasi gusto natin makaaga rin ang panag-araw na tanim. Yun doon sa may central doon banda, Calintaan, mga karabas, walang pakialam yun sa ulan at araw. Tatlong beses magtanim sa isang taon. Pagkat meron silang uh, yung tawag doon sa patubig, irrigation.
Irrigation.
Oo, pagod ka rin kanina eh.
Napakasarap mga araw ng lupa doon.
Mm.
Pagod din pa ako.
Mm, pagod din niya. Tama natin kanina.
Doon tayo na eagle sa banana yun.
Mm.
Tayo mga karabas dito, kami dito ay sahod, ano lang, ulan. Maliban na lang may mga deep well at tabing ilog. Buti na swerte ng lupa ng tatay, tabing ilog.
Tubig.
Kaso ang ilog, <clears throat> katuyo din.
Sarap.
Ah, okay tayo rin yung tara.
Bawa. Mm.
Napay pa po.
Tulog tumaya, tulog. Tapos pagbalik, merinda na naman.
Hirap na hirap pa pa niyan.
Hmm, yung mga teron.
May moto yan, Pong? Pong? May moto yan, Pong?
Ano niya?
Tatang, hindi pwede ng ice cream guys eh. Lugi ngayon tatang, lugi.
Tulog na si Tatang. No, no, lang.
Pagkaano lang yan.
Pa-check up.
Pa-check up na lang. Meron siyang ukad.
Yan po, oh. Ito po.
Na!
Diyan ka, diyan ka lang. Saan ka pupunta?
Na, bopong.
Suso.
Ano, tulog pa pala.
Pwede nga bopong.
Oh, meron siyang ukad. Ukada.
Yung kada?
Hmm, ukada.
Saan ng tulog na?
Hindi
Muntik na sana nakarating din pong eh.
Kaya nga eh, kaya nga eh.
Hmm?
Nakarating man tayo doon, nakadaan lang.
Da.
Kaya po ngayon.
Kaya nga.
Malay mo.
Nakapuntahan tayo ng B B A pong.
Malay mo, makabalik tayo doon. Tandaan lang ulit.
Lapit na.
Nga.
Baka amoy-amoy na naman pong. Ah.
Hindi ko malaman kung saan ako mag, pa, mag, paiwan eh. Marami akong paiwanan eh. <laughs>
Bagay.
Kayo lang muna doon, ah. Paiwan lang ako doon sa ano ah. <laughs> Kaso hindi pwede eh. Makikita ng kamera eh, no?
Hmm. Oh, kita ka.
Di ba ano yun, Dad?
Vizcaya.
Sakit po sa mga taga Nueva Vizcaya.
Bayambang. Ay ano, Bangbang. See you soon.
Yummy. Mutukan mo na po.
Kapag langit na ang tumugon, lahat ng bagay
Yun.
Mm.
sa iyo sasang-ayon.
Yeah. Wala, wala ano yan, wala, walang pang-ribat yan. Iba na yan, langit na yan eh.
Langit na yan. Iaabot na sa langit pong luya.
What kanya pong?
Hirap na yan ribatan.
Ito lang.
Ano tayo dyan, yung agree.
Ah. Sarap na ice cream talaga ng sulit.
Sulit ice cream.
Mm.
Pati pizza pong oh.
Masarap din doon yung Ramos ice cream din.
Hmm.
Mm, parang
May pamigay pa ng ipa, abi yun.
kaya, kaya ano,
Ah. <laughs>
Alright.
Mm. Sold na naman.
Peace.
Yun.
tanggal ang pagod. Ice cream at itlog.